Mayroon ka bang agimat? Medalyon man o mutya na maaaring nagbibigay sa iyo ng lakas at dagdag na proteksyon? Subalit, alam mo ba ang mga bagay na dapat mong iwasan kung mayroon kang tangan nito? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang mga bagay na dapat mong isalang-alang at iwasan kung sakaling mayroon kang hawak na agimat o anting-anting. Ang paniniwala sa agimat at anting-anting ay nag-ugat sa ating mga ninuno. Mga sinaunang paniniwala na ang mga ito ay nagbibigay ng dagdag na lakas at proteksyon sa sinumang magmamay-ari nito. Maging ang ating mga bayani gaya ni Emilio Aguinaldo, Macario Sakay, Antonio Luna at Andres Bonifacio ay nagmay-ari din ng mga ito. Ang ilang mga na-recover na agimat na ginamit ng ilan nating mga bayani ay nakadisplay ngayon sa museo sa San Juan. Ito ay ang Museo ng Katipunan. Narito ang sampung bagay o pamamaraan na dapat ninyong iwasan kung ikaw ay nagmamay-ari ng isang medalyon, agimat o anting-anting. Number ten. Huwag na huwag ipagyabang ang kapangyarihan ng agimat sa ibang tao. Number nine. Mas mainam na huwag itong ipakita sa ibang tao o kahit ang ipakapit ito, sapagkat maaring higupin o i-discommunion ang bisa nito, o kaya naman ay mapasahan ng negatibong enerhiya. Number eight. Huwag na huwag din itong dalhin kung ikaw ay makikipaglamay dahil maaaring mamatay ang bisa nito. Number seven. Huwag na huwag din itong suotin kung kayo ay dudumi o pupunta sa palikuran, sapagkat maaaring humina ang bisa nito. Number six. Huwag din itong suotin kung ikaw ay makikipagtalik sa iyong asawa, sapagkat ang agimat ay isang sagradong bagay at di pwede sa mga makamundong pamamaraan ng mga tao. Number five. Hanggat maaari ay huwag nang dalhin kung ikaw ay pupunta sa sementeryo, lalo pa nga't wala ka namang kaaway doon. Maaari itong magpahina sa inyong agimat. Number four. Kung sakaling ikaw ay nasa isang labanan at nakadapa ka, iwasan ang inyong medalyon na sumayad sa lupa.
Number three. Huwag na huwag kayong magpapahakbang kung kayo man ay nakaupo o nakahiga sapagkat manghihina daw ang bisa ng kapangyarihan nito. Number two. Higit sa lahat ay huwag na huwag itong suotin kung may balak kang magtungo sa mga makasalanang lugar, gaya ng beer house, motel o spa na may ibang serbisyo. Tandaan, ang agimat ay sagrado at kapag ginawa ito ay maaring mawala ang bisa. Number one. Ang pagkakaroon ng agimat ay hindi dapat nagiging ugat ng paggawa ng kasamaan. Kaya huwag na huwag itong gamitin sa kalokohan. Ito ay dapat gamitin sa pagtulong sa kapwa, proteksyon sa sarili at sa inyong pamilya. Sana ay mayroon kang bagong natutunan sa video na ito. Mayroon ka bang tangang agimat o anting-anting sa anyo ng mga medalyon? Napag-usapan na natin sa mga nakaraang video ang mga palatandaan kung buhay nga ba o may bisa pa ang inyong agimat. Marami na rin tayong mga nagawang video ng iba't ibang mga agimat, mutya ng kalikasan at ang mga taglay nitong kapangyarihan. Subalit papaano nga ba kung ang hawak mong agimat ay patay na? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang tama at wastong pamamaraan kung papaano nga ba binubuhay o pinapalakas o kinakargahan ang isang medalyon at ang mga proseso ng pagsasagawa nito. Maraming uri ng agimat at mga anting-anting. Mga agimat na inyong binili, nalimusan, ibinigay o ipinamana. Agimat na maaaring walang bisa o may karga na. Ang mga medalyon at agimat ay parang katawan din ng tao na mayroong espiritu o kaluluwa. Ito ay animoy isang bahay na pinaninirahan o tinatahanan ng mga espiritu o elemento na maaaring masama nga o maaaring mabuti. Subalit papaano pala kung ang medalyong hawak mo ay napulot mo lamang o di kaya ay binili mo lamang? Handa ka bang malasin sa kung anumang enerhiya o espiritu na nakatira dito? Kung kaya naman, bilang isang antingero o nagsisimula pa lamang sa ganitong kaugalian, ay marapat na hindi kayo basta-basta tumatanggap ng mga medalyon o agimat, sapagkat maaaring mayroon itong bad energy o kamalasang daladala.
Kung kaya naman, iisa-isahin natin ang mga hakbang ng pagbubuhay o pagbuhay at pagbibigay lakas sa inyong hawak na agimat. Number one. Paglilinis o cleansing. Sa prosesong ito ay kinakailangan natin ng isang baso ng tubig at kalahating baso ng asin. Pagsamahin ito at itubog dito ang inyong hawak na medalyon at hayaang nakababad lamang sa loob ng twenty-four oras na maaari nyo namang iwan sa inyong altar. Sa pamamagitan ng prosesong ito ay nililinis natin ang anumang negatibong enerhiya o espiritu na nananahan sa medalyon. Number two. Pagpapausok. Sa ikalawang araw naman ay hanguin sa baso ng asin at tubig ang inyong medalyon. Punasan ito ng tuyong tela at saka pausukan gamit ang insenso upang tuluyang lumayas na nga ang mga naninirahang espiritu o elemento dito. Number three. Pagbabasbas o pagkukonsagra. Sa prosesong ito naman ay kailangan nyo rin ng isang baso ng tubig at magsindi ng isang kandila. Ihanda ang patungkol na librito ng medalyong tangan ninyo. Pagkatapos ay itubog sa tubig ang medalyon at saka usalin ang mga dasal. Bulong lamang at hindi pasigaw. At saka iihip ito sa basong may tubig at medalyon. Ginagawa natin ito upang muling buksan at anyayahang pumasok ang mga mabubuting espiritu upang magkabisa ang inyong medalyon. Pagkatapos ay inumin nyo naman ang tubig upang ikaw at ang inyong medalyon ay maging isa. At ikaw na ang kilalanin nitong tagapangalaga. Number four. Pagpupuder o pakain. Kailangan naman ninyo ng kamangyan at muli ay pausukan ito. Pausukan ang inyong medalyon. Habang inuusal ang mga basic na pakaing dasal o pambuhay dito. Ito ay magsisilbing pakain ng medalyon araw-araw. Ginagawa rin ito sa mga divinong oras o makapangyarihang oras, gaya ng alas dose, alas tres, alas sais o alas nuwebe.
Number five. Pagsasara. Matapos naman ang mga isinagawang orasyon, poder at pakain, ay marapat na isara o isil ang medalyon ng isang dasal. Pagkatapos ay obserbahan ang inyong medalyon sa bawat araw na daraan. Ito ay unti-unti nang lalakas na animoy nagtataglay ng enerhiya o voltahe na gagapang sa inyong kamay tuwing ito ay inyong hahawakan. Gamitin lamang sa mabuti ang inyong medalyon at huwag na huwag ipagyayabang. At syempre, palakasin ang pananampalataya sa Maykapal.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali.